Meron tayong Yamaha YTX mga boss na hindi umaandar. Ang naging problema niya is mahina yung kuryente. So nakita natin sa ignition ano. At yun nga, CDI problem ano. So ang ginawa na lang natin dahil wala tayong CDI nga na original na pang YTX. Kinonvert natin ngayon ng Mio. Ayan, so meron akong ginawang full video. So panoorin nyo mga boss kung paano i-convert yung Yamaha YTX sa CDI ng Mio. Okay.
Yung Trinity to pala to, disc brake pati likod oh. Oh. Yan yung stock oh.
Meron tayong Yamaha YTX mga boss na hindi umaandar no.
Sa 20 lang niya binibili.
So dinala dito sa ating shop. Okay, Florida. Ayan, meron naman siyang battery. Gumagana. Pero pag tinatadyakan mo at pinupush start, ayan, hindi siya umaandar no. So i-check ko yung kanyang ignition. Na-check ko na kanina pero may mahinang kuryenteng lumalabas mga boss. Ayun. May kuryente siya mga boss, kaya lang mahina lang, parang sinulid. Tapos pag nilayo mo siya, wala na, hindi na
Do? Meron.
nag-spark.
Ano naman yung kuryente niya? Lumalagotok pa nga.
Check ko muna yung spark plug mga boss no. Hindi, pag karburador po kasi andar lang siya.
Ah, andar lang ano.
Oo, palya-palya lang pero andar.
Oo, oh, ganun nga, tama.
Oh. Ito mismo hindi umaandar eh. Yan mga boss, nabuksan ko na yung spark plug ano, sabi ni Uncle bago lang daw to, kabibili niya lang.
Inaandar ko pag ito.
Ayan si Uncle.
Kabibili ko lang kanina, ayaw nga umandar ng umaga.
Oo. Ayan, bago. Tapos pag nilagay ko dito sa ako ano, tapos tadyakan ko,
Idrinin ko rin yung gasolina, ba pinalitan ko na.
walang nag-i-ignite na kuryente. Yan dito. Wala. Wala.
Kaya mahirap yan.
Ayan mga boss, wala.
So ang duda ko dito mga boss ay CDI, no. Pero wala tayong mabibilan nung CDI nito mga boss ano, na original. So ang gagawin natin,
Ay ano?
tsaka wala pa yata ang pambili si boss. So ang gagawin natin mga boss ay i-convert muna natin siya ng CDI ng Mio, no.
Ay batang pala yan eh. Ay batang.
Beer muna dito. Ikaw.
Sayang mga boss, natanggal ko na yung upuan niya.
Walang issue ah.
Upuan. Sa ilalim ng upuan makikita nyo yung CDI. Ito.
Ganito ba? Kano yan, George?
180.
Tinitignan ko nga, baka ako nabasa, hindi naman.
Okay mga boss, ito yung kanyang CDI socket to. So kapareho lang siya ng Mio Amore. So Mio Amore yung gagamitin natin mga boss ano. Yan. So pareho lang siya. Ang gagawin nyo mga boss para pumasok yung pang Mio Amore dito, babalik rin nyo tong yellow lining na to. Yan. So i-convert nga natin siya ng pang Mio Amore ano na CDI, no. Try natin kung aandar nga siya. So ito yung stock. Bali ang gagawin natin mga boss ay kukunin natin yung wiring diagram ng CDI ng Mio Amore ano. Kailangan alam nyo mga boss para mai-convert nyo siya dito sa CDI socket nga ng Yamaha YTX to mga boss ano. So mayroon naman color coding to. Kailangan alam nyo ilapat dito sa ano CDI ng Mio Amore ano.
Ang liliit niya.
So ganun yung gagawin natin mga boss. Ito yung CDI ng ating Mio Amore ano mga boss. Ang gagamitin natin ay anong brand to? Apido. Ayan, Apido brand. So nagamit ko na to nung nakaraan. Ganito lang din yung ginawa ko, no? YTX lang din. Pareho nga pala sila ng socket nung YTX. Yan, oh, pareho. Kaso magkabaliktad lang yung pareho lang mga boss.
Kapalyar daw yung ano. Tawagan lang daw niya.
Pareho.
Nasa palyar.
Magkabaliktad lang yung mga wire no mga boss. Yan. So maglalagay ako ng wiring diagram dito sa video ko para makita nyo yung diagram ng Mio Amore ano. Tapos i-color code nyo lang tong mga wire na ito.
Maganda rin yan, Apido.
Ang gagawin nyo mga boss, puputulin nyo na yung wire para pag ibabalik nyo sa stock, may susundan kayong color coding ng mga wire no.
Malayo na yung school ah.
Okay mga boss, kung mapapansin nyo sa CDI ng YTX may isang orange na nakahiwalay, no?
Dito na mismo sa kalsada. Alam mo yung gasolinahan dito.
So nilagyan ko ng extra wire kasi papuntang ignition to, no?
Bagong shop ng motorcycle. Dito ako nagtatrabaho ngayon.
I-connect natin dito mamaya sa CDI socket.
Oh, hindi ako bibili yung bossing ko.
So ayan, puputulin natin ngayon to mga boss para kung gusto nyo namang ibalik sa stock, masundan nyo uli yung wirings niya, no?
Oh.
Kasi babalik-balik na rin natin yan.
Bugok naman yun.
Okay.
Bugok yun. Hirap kausap yun.
Okay mga boss, ayan, naputol ko na yung CDI socket, ano.
Kung kaya sir ng 18 kasi 18 lang yung budget ngayon. Oh, naghahanap din talaga siya.
Okay.
Kaso 18 lang ang budget niya.
Tapos ang susunod nyong gagawin mga boss, di ba yung motor may pulser, no?
Kung kaya
May pulser coil.
Oh, sure naman sir. Sure, sure na bibili.
Isang negative pulser saka positive pulser.
Okay sir.
So hanapin nyo dito sa may socket, no? So ang kulay ng pulser ng Yamaha YTX mga boss ay white saka red, no?
May ginagawa pa raw yung kuya niya. Sa dito. Pulis daw pala yung may-ari. Nag-retire na sa pulis.
Ngayon, itong white saka red na to, yung white nakarating pa dito mga boss, ano?
Sabi yung anong ilaklako aja?
Yung white nakarating pa dito.
Tanga-tanga lang agad ko, ahinti na.
Yan. Pero yung red mga boss, wala na siya dito. Hindi mo na siya makikita dito yung...
Yan ang magandang model mark na ano, yung ano to, 3 Ang original nito, hindi siya naka spoke, naka ano siya, naka mags.
Ngayon, hanapin natin kung nasan dito yung red wire, no? Ayan. Yung red wire, hanapin natin kung nasaan siya dito.
Ikaw yung nasa dito.
Okay mga boss, paano natin malalaman kung nasaan yung red wire na to, no? So, hanapin muna natin yung ACC wire. Ito yung ACC wire mga boss.
Ano, walang baterya.
Yan. Yung kulay brown. Yan. Ngayon, babaliktarin mo yung tester mo, no? Tester mo. Ilalagay mo dito sa ACC wire yung negative niya para matest mo yung ground, no? Ayan. So, matetest mo yung ground. So, ngayon, ang pagkakaalam ko ay black blue, ano mga boss?
Pati yan turun Red white.
Black blue.
Red, white?
Pag umilaw tong tester natin mga boss, siya nga yung black blue, no? So bubunutin ko muna tong sakit ng pulser.
Stock na stock ko. Walang napalitan. Pati yung mga ano.
Ayan. Sakit ng pulser to mga boss, ano? Mayroon siyang white at saka red na wire.
Ilaw niya.
So dito ko ilalagay yung aking tester sa red.
Pwede mo naman tanggalin lang yan.
So isuksok ko muna mga boss.
Stock na ilaw niya talaga yan.
Ayan mga boss, nakasuksok na yung ating ayan, yung tester light, no. Ididikit ko ngayon yung black blue dito sa ground. Titignan natin kung iilaw nga siya, no. So yung mga boss, umiilaw yung ating tester light, ano. So ibig sabihin mga boss, ito yung ating pulsar. Blue black yung kulay niya, no. Tapos
Matagas din pala gasolina niyan.
ito yung isang pulsar niya, no, yung white nga, no. So yan nga yung white. Ito yung dalawang pulsar natin mga boss. So ang gagawin nating negative pulsar mga boss ay yung white. White, no. Tapos positive pulsar yung black blue. Okay. So magwa-wiring na tayo ng CDI mga boss, ano. Pinatay ko muna yung susi para hindi tayo magka-ground. Nailagay ko na sa sakit mga boss yung ating Mio Amore CDI, no.
Pag nabili mo yung George, doon na natin paduguan yung ano mo.
Mio Amore.
Motor mo sa kubo.
Ayan.
Paduguan. <laughs>
So binalatan ko na yung mga wire na kailangan ko mga boss, ano. Ito yung positive natin. Ito yung papuntang ignition.
Ganyan yun, ano?
Negative pulser, saka positive pulsar, saka ground.
Oo, pero
So maglalagay ako ng diagram dyan mga boss sa aking video, no.
maganda ng set na kasi tarpaulin na.
Yun na lang yung sundin nyo. Tapos check nyo na lang yung wire.
May rim 14 ako doon ay.
Mga wire nitong
Kaya lang parang ayaw ko mag rim 14. Rim 17 lang gusto kong ilagay sa motor.
YTX, ano. So itong yellow wire na to hindi na natin magagamit, no.
Lalagay dyan. Sabi.
Ayan na nga mga boss, nakabit ko na yung
Ay, di karburador mo te, dadaan mo lang.
Oh, danga talaga ata ti do nagartat tayo.
CDI ng Mio Amore, ano. So na-wire ko na. Na-wire ko na, ano. Check natin ngayon yung ignition.
Tony
Ay, so natukpula dyan ko lang.
Oy.
So ito yung kanyang ignition ngayon mga boss, ano.
Iting ti flies.
Pag tinadyakan ko, ayan na.
Pakiljap na ni, tutut di gasolina na.
Lakas na ng kuryente, ano. Try natin ngayon kung aandar.
Kata sirata di gasolina nga na.
Maango na data ni spark di kuryente.
<laughs> Ni kwa ni Gatchalian.
Kapuya data.
Junior na mamom.
Nag-building.
Ni Giar.
Ni GR.
Lalagay ko yung swako, no.
Kapurte Castillo kay.
Ay.
Timala sa ginagawa nato kinanto diagram.
Tatay.
Oh, nag-welding da. Ba di bata na nga ito na.
Ay, ni kuwan.
Ay, tiga welding na. Nakaw, nagliyap to kinanang STX.
Ba, napatay da.
Ay, wala taksit na. Binayadan na ah.
Ay, napuran yung motor.
Dumo.
Try ko pa andarin mga boss. Tapos i-share ko na lang sa inyo yung
Nag-welding.
Tatlo na nga dyan.
connection ng CDI, no.
Kaya na, mga manong abula na dyan.
Napuran mismo yung motor.
Ayan.
Diyan na pakinabangan yung motor.
Dahil, chassis na, nung dagiti wiring sa ano.
So mahina yung starter niya. Tadyakan na lang natin.
Eh, paano ka dito na?
Yun, may babalik rin.
Na,
So yung mga boss, narinig ko yung starter. So balik rin natin yung pulser niya, no. Baliktarin nyo lang tong dalawa na to mga boss kapag gumanon. Yung white saka yung black blue.
Duron ko.
Kaya mga boss, kapag
Gasolina na kayo ba? Sila na ba?
lumalaban yung tadyakan, ano,
Ano tayo wala kasi in
ay, tayo lang.
baliktarin niya lang yung connection ng pulser no.
ko lang ulit yung babak ulit. Hindi kami gasolina na ganayos si tangke.
So nabaliktad ko na. Try ko paandarin ngayon.
Eh, yung babak na kasta, yung duron ko. Siguro na ibabak na yung gasolina na. May carbon na.
So yan mga boss, umaandar na siya, no.
Gasolina.
Ayos si vlog mo dyan. <laughs>
<laughs>
Totoo ko na.
Okay mga boss, umaandar na nga yung ating YTX, no. Ngayon yung ginawa nating wirings, no. To. So bali ganito yung wirings niya mga boss, ano. Dito sa original na CDI mayroong isang orange na nakahiwalay, ano. So nilagyan ko ng extra wire, no. Tapos kinabit ko dito sa bandang kanan na taas nung Mio Amore, ano. Tapos yung brown na ACC wire andito sa bandang kanan na baba. Tapos yung pulser na kulay white nandito sa bandang kaliwa na baba, no. And then yung pulser na black blue nasa bandang kaliwa na taas, ano. Tapos yung ground ng Yamaha is black. So nandun siya sa gitnang baba. So itong yellow mga boss, Kahit hindi nyo natanggalin, no. Ayan, nakakabit lang siya. Tapos yung blue, hindi na natin kinabit. So iti-tape ko na mga boss, ano. Yan. Dito na nagtatapos yung ating video mga boss. So try ko lang paandarin nga mamaya, patakbuhin ko ano to. Pakita ko sa inyo kung ano yung takbo niya. Okay, i-tape ko muna to. Yeah mga boss, try natin patakbuhin ano. So papatakbuhin natin, try natin kung okay nga ba yung ginawa natin. Ah boss, wala akong clutch, no. Okay.
Ayaw mo nun, ayaw mo nun.
Okay mga boss, ayan na yung ating CDI na Mio, no.
Solve na agad.